At least maginhawaan siya. Patay lahat yung kuto. Lupa na talaga. Ba, apay?
<laughs> Bakit sa mukha niya, ah? Nakaligo na daw siya, makakalima pa siya.
Ah, patay. Anay, ba't walang panty?
Pakikuha nga yung pulbo ko doon, anak.
Sa labas po?
Sa bag.
Para hindi mangati.
Tapos tanggalan ng kuko.
Saan ang switch niya? Ito na.
Ara, sandal, ara, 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 yung gago.
Dali na ako malikot.
Para pantay-pantay.
Ata kami ng mami, ah.
Sige lang.
Hello, ba't ka rin? Hello.
Ano?
Jalapan. Kaya nataulam aligarod. Makabigatel na.
Nawawala na yung kuto, hindi na makati. Nakikiliti siya.
Kigarod, halo-halo na yung amoy natin dito.
<laughs> Halo-halo na yung amoy natin. Okay na yan, minsan lang naman. Para maginhawaan si Ate Lisa.
Ang gagawin mo.
Kabila. Para maubos.
Madumi sa kalbaan mo.
Dito lang.
Na? Kaya mo pa'y arito? Uy, galing na.
Ayan, makapal pa yung sa tuktok.
Kailangan daw walang mga tao dyan sa kalsada. Ayaw niya na maraming tao. Kasi tagos din naman sa baba yung tubig agad eh. Mag-akyat na lang dalawang balding tubig dito, tsaka shampoo. Tsaka kahit ganyan na. Magpa-ready sila ng damit. Nay, pa-ready kayo ng damit niya. Anak ito, anak.
Opo. <laughs>
Oh, short tsaka damit. Lagay mo lang dito. Yung maganda, piliin mo yung pinakamagandang damit. Ha? Oh, dyan, lagay mo dyan. Pante.
Hindi na si po.
At least maginhawaan siya. Patay lahat yung kuto. Kasi marami talagang balakubak. Dalawang timba tubig. Shampoo meron na. Kasi dito na natin paliguan. Ayun.
May atin na nakong.
Lupa na talaga.
Napaanuhan to, nasobrahan. Noon na ganito ganito na siya, pero na anuhan nung nanganak. Lupa na yan eh. Kate? Katol?
Mas lilinis yan pag napaliguan natin, no? Tatanggal yung putik, mga lupa.
Ano yan? Okay.
Okay? Ayun. Okay, paliguan na.
Asan yung tubig? Ay, kulang yan ah.
Hindi, mag-aakyat pa. Doon pa upuin doon. Ha?
Ayan na.
Eh, okay. Dito ka upo, Lisa. Dito, dito ka upo. Yan, uupo ka dyan. Sit down.
Nay, ito yung paglagay.
Oh, wow, ganda. Sige, upo ka lang dito.
Tugaw ka, Lisa, tugaw. Ay, ang galing talaga ng anak.
Oh, dito. Dito. Upo ka lang dyan. Sige. Yan, upo ka. Paliguan ka ni nanay.
Yan.
Sige. Asan na isang tubig? Timba. Yan, ganyan lang. Huwag mo lang hubadan, nay. Mamayaan mo na lang hubaran niya.
Pati ay ito na sila ang ayaw maligo, di ba?
Maligo eh. Gustong gusto niyang maligo. Oo.
Ah, shampoo na? Ha? Gatangan na. Shampoo. Akin yung sabon na. Sandali.
Ayan, oh. Sige, magsabon ka maigi, Lisa, ha? Ngayon lang to mangyari.
Harap ka dito, dito ka humarap. Yan.
Ayan, dyan.
Ano to? <laughs>
Oh, naman na. Sabi, dito ka.
Umopen yung
Anya ko, nana?
Nadali pa ako dun ah.
Oh.
Sinagad pa. Di masen! Akin na muna yung shampoo, sir.
<laughs> Ito po.
Walang bumabato ma.
Sabunin maigi para pati. Yan.
Luar ni Princess.
Ano yung nahawakan, Lisa?
Sandali.
Ano yung nahawakan ni Manang?
Oh, hindi na.
Hmm.
Nagloko mo kami ni Manang ng Alina nga.
Ay, loko ngay Manang Lina.
Ninom ni Mami ng Alina nga, nagigigum ti. Inilang ti, gigugum dita niya. Oh.
Ate, pati danom. May sapay, may sapay.
Asa yung sabon, balasan ko. Dukutin mo yung pipi mo. Oo, sige na, oh, lilingadan ko. Ay, ang pangal daw. Ha? Uli ato. Makate? Kinaya? Naka...
Ba, apay?
<laughs> Bakit sa mukha niya, ah? Nakaligo na daw siya, makakalima pa siya.
Apat. Ah, nakaligo ka na? Makakalima pa. Awan. Di ba?
Maganda! Akin.
Princess.
Sakol na sakol naman yung mukha ko, Lisa, sa tuna ko. Aba? Sabunin mo yung kilikili mo para.
Danom. Hmm. Ayan.
Game!
Sige, ubusin nyo yung, ay, ubusin nyo yung shampoo. Ano pa?
Nagimas ng ni Lisa kadatan.
Nagkatawaan na to.
Dali. Yung mukha ko kasi, dinuraan niya dalawang beses.
Maghilamos ka na lang. Anay, ba't walang panty?
Wala naman panty ako.
Ay, hindi nagpapanty siya? Kailangan may panty. Hindi daw siya nagpapanty. Oh. Ayan, tapos na nagbihis. Maganda na, ti. Naglaing nga, Lisa. Ha? Wow, very good. Ay, yung paa niya, baka may tubig pa. Linisin yung paa niya.
Wala nang tubig, bro.
Ah, wala na. Nag-all around na si madam. Ayan, pulbo na lang, pulbo. Dito na lang natin pulbuhan sa ano. Hoy! Kikitaan ko? Ay, napintas. Sexy pa. Ano sabi niya kanina, ma'am? Nung nakaligo?
Makakalima pa daw po siya kasi nakaligo na.
Wow.
<laughs> Oh, di ba?
Oh, halika, halika. Dito tayo sa baba. Usap tayo.
Huwag ka magpasas-pasas.
Saan tsinelas mo? Han, halika. Saan yung tsinelas ni?
Magdala ka nga dito ng tubig.
Saan tsinelas ni Lisa?
Walang timba.
Ito, anak, oh.
Wow. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Yay! Oh, dito, dito.
Nakaligo.
Oh, sabi mo na eh, hindi naliligo. Ay, bakit ngayon napaliguan namin?
Gusto niya siguro, ate.
Napagupitan pa. Lisa, anong pakiramdam?
Masaya po siguro. <laughs>
Masaya. Masarap sa pakiramdam, hindi na mabigat. Nawala na yung mga alaga natin.
Ah, siguro.
Ayan, medyo ano lang mga kababayan kasi talagang makapal. Pero okay, malaking bagay, no? Pero sabi mo, nakaligo ka na, makakalima ka pa?
Siguro.
Makakalima. Ano nga yung lima? Limang?
<laughs> Hindi ko nakalimutan.
Nakalimutan mo.
Nakalimutan ko na.
Sama ka sa amin, kakain tayo.
Sige.
Saan mo gusto kumain?
Sige. Nagpatalam.
Jollibee tayo, gusto mo? Ha?
Dito na lang ako.
Ah, dito ka na lang.
Kailangan makausap talaga natin. Ito, mga kababayan, no? So ito yung step by step na ginagawa ng Team Daddy Frankie. Na una natin siyang nakita sa daan, pakilala tayo, bigay tayo pagkain. And then second step, ito, pinuntahan natin sa bahay. Kakaibiganin, kukunin yung loob niya hanggang sa magtitiwala na siya sa atin. At kung papayag din ang kanyang nanay at ang kanyang asawa na ipagkaubaya, tutulungan din kami ng asawa, mga kababayan, para madala natin siya sa bahay pagamutan. No? Pupunta tayo sa pagamutan, ha?
Oh, sige, sige.
2 buwan lang yan. 2 to 3 months lang, Lisa, maniwala ka. At mag-pray ka lang kay God, gagaling na yan, ha?
Oh, sige.
Tataba ka na. Sarap, pakiramdam?
Siguro.
Siguro. Ano pangalan ni nanay? Ha? Lisa? Ano pangalan ni nanay?
Nakalimutan ko na.
Nakalimutan. Okay. So ayan, Nay. Nay, anong masasabi mo at sa loob ng ilang taon ay napagupitan natin yung anak mo?
Masaya.
Masaya.
Masaya ako.
Napaliguan.
Napaliguan, saka nagupitan.
Nagupitan, oo. Pag kayo lang, hindi talaga papayag.
Ayaw, sir.
Ayaw sumunod.
Ayaw.
Ganun talaga yan, Nay.
Nag-aaway pa yan.
Nag-aaway.
Inaaway ako.
Inaaway po kayo.
Sasabihin ko maligo. Mabuti si kumare, kumare ko yun. Gusto niyang kuan, magpagupit.
Basta ano lang, unti-unti lang kakausapin, basta wag biglain, ano. Ako si, kilala mo ako?
Nakalimutan.
Daddy Frankie.
Ah, sige.
Okay. Alis na ako, ha?
Ah, sige, sige.
Huwag kang aalis dito, ha?
Ah, sige, sige.
Babalik ako agad.
Ah, sige, sige.
Dito ka lang, bibili akong tinapay.
Ah, sige, sige.
Hindi kaya siya alis, Nay?
Kasi ano,
Huwag niyong paalisin, Nay, ha?
sinasabi mo naman, madi ka no umikikat. Agsublida ka no nga dagos.
Siguro ang sayang. Ang ako talaga siguro.
Yan din ba yung anak? Maliliit pa yung anak eh, no? Tapos ito.
Oo, bunso.
Halika, halika, anak, halika.
Nagtago kaya ba na?
Halika, bunso, halika.
Saan?
Halika dito, halika. O, siksik kayo ng siksik. Pag tawagin ko kayo, ayaw nyo.
Si Bibet.
Yan yung mga anak, mga kababayan.
Pang ate yan.
Ito.
Yung panganay na Tatlo sila.
Ilang taon na yung anak mo na bunso, Lisa? Ilang taon na yan? Ha? Lisa, ilang taon na yan?
Ha? Mano kano taon na ninyo ran?
Lima siguro.
5.
Ay,
Eh, yung isa, ito, ano pangalan? Halika anak, halika, kausapin kita. Dito ka, dali.
Agisiskwela ka, katungtong ka.
Nag-aaral na to. Oh, nag-aaral ka.
Opo.
Ilang taon ka na?
8.
Ha? 8. Oh. Ano nangyari sa mama mo? Ha? Ano nangyari sa inang mo? Ha? Ha?
Nagbala.
Ano? Ano nangyari kay nanay?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam. Inaalagaan mo naman yung nanay mo. Ha?
Opo.
Oh, very good. Huwag mong pabayaan nanay mo, ha? Punta ako sa grocery. Anong gusto mo? Ha? Gumatang ak ti bugas. Ha? Gumatang ak ti bagas.
Siguro.
<laughs> Oo.
Dugang ka sampo.
Oo, dito ka lang, ha?
Ah, siguro.
Siguro. Hindi ka alis.
Hindi.
So, ayan mga kababayan, mga kabarangay. Ah. Masaya si Daddy Frankie dahil yung hiling ng nanay, yung pakiusap ng nanay na ilang taon na na mapaliguan, mapagupitan ng anak na hindi nila nagawa sa tulong ng Panginoon at sa tulong din ng kinuha nating tagagupit ay nagupitan na si Ate Lisa at napaliguan. So mga kababayan, maraming maraming salamat po ta ako'y maglalambing mga kababayan na i-share po natin ang video ito. Nang sa ganon ay mas makatulong pa tayo. Maraming maraming salamat po and God bless po. Okay? Okay. Punta tayo sa ano, palengke. Grocery tayo.
Amoy ako.
Oh, okay. Asan na yung naggupit? Sana si Nanay, ano? Ah, Nanay Lina. Nanay Lina!
Yes po.
Halika, Nay.
Okay na ko.
Ah, gugupitan mo na ako ko. O, sige. Nay, ah,
Madita no Maganda.
Matikas tinan, mami.
Sige na bala.
Hindi, sa paa lang muna, sa paa lang muna.
Hindi, ganito na.
Hindi, kunti lang.
Hindi na masakit.
Hindi yan masakit.
Hindi, madi.
Basi, kunti lang, try lang.
Kahit hindi nga pwede.
Hindi, try lang natin.
Masakit na nga eh. Ayoko na nga. Alam mo, di ka ang pagwa.
Okay, kitaan ko nga, kikitaan ko.